Are we, we are we there? What? I thought you said it would be long.
Yeah, it's supposed to be half an hour.
I think it's been like ten minutes.
Please, huh?
It's been like twenty minutes.
So ay mga kabansot, magandang tanghali. Ayan, nandito kami ngayon sa Crocodile Park. Crocodile Park daw ha. So ayan, nandito kami ngayon. Ayan, ayan, nandito kami ngayon sa Dubai Crocodile. Magutom. Dahil takot po ako magutom, so nagbaon po ako. <laughs> Ito si Ate Marlene, nagbaon din siya. <laughs> O, diba?
Pwede na ako nga magbitbit daday.
Siyempre. Ha? Okay lang naman. Walang problema. Wala man tong tubig. <laughs> O, diba?
Walang problema, sabi ni Alma.
Takot kami mag-, takot kami matu-, magutom kaya may baon kami. Yung pananghalian namin din nandito pa. Kasi mahirap kumain ng alam mong busog pa.
Ay, Diyos ko Lord.
Sorry. So, ayan, nandito na kami sa loob. Dito na po kami. Ayan. Dito kami. O, diba? So, ayan mga kabansot. Ayan. Original yan, ha? Hindi yan fake. Ayan. Ayan. Ina, gin, ano lang nila, gin preserve lang nila. Ito pa. Yan. So, yan po yung ticket namin. So, ayan mga kabansot, naglalakad na po kami ngayon dito. At nagbibigay na po ng instruction yung aming guide. Nandiyan sila sa harapan. At syempre, nandito kami din sa likod. O, di ba? <laughs> Hindi kami mawala. O, di ba? O, si Crocky, o. Andito si Lolong mga kabansot, o, di ba? Oh my goodness. O, di ba? Yes. O, nakita nyo yun? Ayun, o. Mm, you see? Oh, andito kami sa crocodile. <laughs> You see the mouth, Mama? <laughs> We have like that also, Mama, where the name is Lolong. It's too much big. <laughs> Mm, diba? Mm, kita nyo yan, mga kabansot. Wow! You see, Saleh? It's moving, Saleh. O, diba? Ang dami nilang ano, no? O, isang ano to dito, mga kabansot. Isang area talaga. Hmm. Para lang siyang ano, no? Display, no?
Ay, tumagiliw. Isa pa nang gumalaw lang naman siya mga kabansot, oh, di ba? Hello, good afternoon. So ayan, habang umiikot kami dito mga kabansot, nag-i-explain din yung ano doon sa kabila sa kanila kung anong mga dapat ginagawa, kung anong mga pinapakain. So ganyan po dito ang nangyayari. Yan. Hindi lang po to ten daw na ano, more than pa, o di ba? More than pa yung ano quantity niya dito. Uh, fifties, mga ganun. So habang nagpapaliwanag po dun sa harapan namin yung guide, so nandito naman kami pasilip-silip mga kabansot, ayan. So ayan, nakita nyo ba yun na ang laki-laki dun sa kabila? Mo, di ba? Yun ang aming mga batuan. Di ba? Marami din namang isda dito mga kabansot. Siguro yun yung pagkain na iba. Ayan. Ayan sila. Mm. So ayan, continue po kami ng lakad dito sa area na to. At siyempre, nandyan pa rin sila sa harapan. Hindi ko sila pwedeng kita. Yan. Oh, yan oh. So ayan mga kabansot, dito muna kami ng panganay ko. Kasi sabi niya hindi daw siya ma-, nakakaramdam daw siya hindi na maganda, o di ba? Ganyan siya po kaano. So ang nangyari mga kabansot, so ito ano, ay, hindi kami na natuloy doon. Sila na lang. Kasi nandito kami kay manager, oh, ayan. <laughs> Kasi not feeling well daw si manager namin. So nandito kami ngayon dito ni Priscilla at ni Ate Marlene. Yan, dito lang muna kami ng tambay. Kami dito naiwanan, bahala sila maglaboy-laboy, o di ba?